Yan, anong relo to? Olives. Okay. Yan. one hundred lang to, ma'am. Parang original siya tingnan, ano? No more na talaga. Yan, okay na. Andar na. Okay. Yan, Kasuki, uh, isang uh, ginabi na tayo, no? Isang Casio ito. G-Shock. Yan. Ah, hindi, hindi siya G-Shock. Casio Telememo three three zero. Pero style G-Shock siya. Yan, ang battery niya ay uh, twenty twenty-five. So original ito. Check natin ang battery niya kung okay pa.
Hindi na namin naabutan to, kakaalis lang kamo namin.
Ah, wala na mga kasuki. Lobat na ang battery niya. twenty twenty twenty-five meron tayo niyan. Ayan. Bukas tayo ng bago. Check natin yung bago. Mas malakas kaysa sa dati. Ayan. Ang dating battery niya is Murata. Ngayon papalit natin is Maxell.
Ah, kaya pala wala sila. Mga nagiinom.
Ayusin natin mga kasuki yung pagkalagay.
Nagiinom, oh. Kaya may kumukuha eh.
Ayan.
Kailangan i-reset natin. So yan mga kasuki, ano. Casio uh, Telememo. Ayan siya. Casio Telememo World Time. Countdown timer. Ayan. Ang pang ano ng Casio niya is fifty-four seventy-nine. Ayan siya. So nalagyan na natin ng battery. Ito ang battery niya. twenty twenty-five. Nalagyan na natin ng bago na Maxell. Murata yung dating battery. Ngayon is Maxell. Na-reset na natin. Ngayon, uh, palit sa strap. Ayan mga kasuki. Ito yung dating strap niya. Ito na bago. May stock ako. Itong kabila, papalitan pa natin. At uh, putol na. Ayan, tatanggalin natin itong kabilang strap. Ayan. Ayan mga kasuki. Papalitan na rin natin yung spring bar nito kasi kuha na. Uh, kalawang na yan. Siyempre, lilinisin natin ito. Pinaglalagyan ng strap. Ayan. Tapos kakabit natin itong bago. Ayan. So yan mga guys, ano mga kasuki, ito na yung Casio na Telememo. Style G-Shock siya. Ayan, sinasarado ko na. Na magiging bagong kasuki natin. Subscriber. Ayan. Check natin, sarado natin ng maigi. Yan. So ang ginawa ka natin dito mga kasuki, ano, uh, pinalitan natin siya ng strap. Ayan. G-Shock din na style. So ito na siya, ito na yung bagong uh, bracelet niya. Naset na natin sa oras, medyo hindi ko na pinakita dahil masyadong komplikado at mahaba ang proseso. So yan, tama na siya sa oras. Palit siya ng battery, palit siya ng strap. Yan. Okay na, magagamit na uli ni sir. Oh, di ba? May one month warranty yan. Oh. Ito na yung dating battery, ah, battery tuloy. Ito yung dating strap niya. So okay na to. Mga kasuki, mga guys. Ayan, si Bossing. Ah, papakita pa natin, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Right, oh. Shout out, oh.
Shout out.
<laughs> Di ba?
Subscribe niyo po.
Oh, okay, okay, okay. Ayan. Ayan. Okay, mga guys.
So yun mga guys, mga kasuki, no? Good evening, good evening. So yung last naging customer natin, yun is eh, uh, nagpapa-battery ng Casio, Casio Telememo, ayun, no? Nagpapalit siya ng strap tsaka battery ng uh, twenty thirty-two, no? Ayan. Ayan, ginabi tayo. Ayan, tata, pasarado na ako mga guys, mga kasuki. Ayan na, uh, sana pasara na ako nung dumating siya. So yun ang nangyari is inabot tayo ng gabi. Yan, uh, ngayon lagi na tayong inaabot ng gabi dahil meron na rin akong ilaw. Ayan mga guys, mga kasuki. Ayan, mga kapitbahay ko bukas pa rin. Ayan, shout out kay Mane. Ayan. So yan, makikita nyo naman medyo gabi na nga. O, gabi na. Time check tayo is uh, seven. Ayan, seven na ng gabi. So yun, at uh, pasara na rin tayo. Nag-aayos na ng gamit. Kahit pa paano, uh, sa ngayon, pagka gumagabi, o minsan pagpagabi is parating yung mga uh, customer. Ayan mga kasuki. At uh, doon silang magpapagawa galing sa trabaho, ano. So ayan. Ito ngayon, magliligpit na ako. So ito ngayon yung atmosphere ng ano ng ng lugar ko. Ayan, sarado na yung mga kapitbahay. Ayan. Itong estante natin. Kahit papaano ay sa gabi may mga pahabol tayo ng mga customer. Ayun mga guys, mga kasuki, ano, thank you, thank you very big. Siya yung magiging bagong subscriber ko. Sa lahat pala ng mga subscriber ko mga kasuki, maraming maraming salamat po. Ayan, sa aking YouTube channel ng mga subscriber ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you very big. Walang hanggang pasasalamat po sa inyong lahat. Thank you mga kasuki, mga guys.